J M Ibarra and Fyang Smith nagpictorial sa disyerto. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Heto nga, bago nga magumpisa ang show ni na J M Ibarra at Fyang Smith o mas minahal natin sa tambalang J and Fyang ay hindi muna nila pinalampas sa Dubai ang desert safari na kung saan ay sobra nilang in-enjoy ang pag-ride sa mga cart-car at syempre ang kanilang pictorial. At take note, foreigner pa ang kanilang naging photographer. Narito ang naturang video, ating panoorin.
Ganda oh.
Si Dom! O, oh, ayan. Nasa si Yani? Yani!
Gwapo naman.
As photographer, Darren.
Gid, sino, sino Z ang bubuhatin niya after?
Be a good husband, huh? You can carry your wife. Go. Z.
Yo, I know.
Z. Go all together.
Oh, J M, ready na ako. <laughs>
Or hindi, kay Darren.
Run with her, with her, not she should run with you. So speed should be her speed, not your speed. Enjoy it. Okay?
Okay, direct.
Go close a little bit.
Bongga.
Sige po. Come. Come po. One minute, one minute, one minute.
Ang bilis mo, J M.
J M, huwag mong kalad ka rin si Fyang.
<laughs> Slowly po. Three, two, one. Here you go. Come po.
Bagal.
Go.
Standby tayo.
And go po.
Group picture tayo sa kanya.
Talk.
Wala pa rin.
<laughs>
O, di ba talaga namang nakakakilig at nakakaaliw ang na ang kanilang photographer ay isang Arabo, di ba, na nakikipagkulitan pa sa kanila. At syempre, kilig na kilig din naman, ayan, ang kanilang mga kasama kay J M Ibarra at Fyang Smith. Talaga namang hindi maitatanggi ang kanilang kaswitan. At kahit papaano bago sila sumabak sa work nila, sa show nila sa Dubai, ay hindi nila pinalampas na kahit paano ay maglibang sila at ma-experience nila for the first time ang desert safari, di ba? Talaga namang napakagandang tourist destination iyan at saka once in a lifetime experience, di ba? First time together ng J and Fyang at maraming marami pa silang pagdadaan ng first time together, di ba? Habang tumatagal, lalong, uh, lalong lumalakas at lalong nagiging matatag ang samahan ni na J M Ibarra at Fyang Smith na mas minahal natin sa tambalang J N Fyang. Kaya kung gusto niyo pong maging updated dito kina J M Ibarra at Fyang Smith, lalong-lalo na sa tambalang J N Fyang, ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. I-click niyo po yung ring button dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!